Yun, good morning mga ka-chillpace. Papasyal muna tayo ng konti ngayon. Andito na ako ngayon sa may uh, Southwoods. Ito, Southwood exit to. Ito, papuntang uh, Calamba. Yun, oh. Southwood City. At syempre, Santo Niño de Cebu Church. Yan, oh. Ah, papasyal tayo ng Davilan muna. Dito ako dumaan sa may Manila South Road. Tapos kumana ng uh, San Francisco, yung papuntang Halang. Tapos kakaliwa ko dyan sa may Caltex. Ayan yung San Pedro Rosario. So San Pedro na yan dyan. Ito, nakakasakop dito, Biñan. O, kakaliwa ako dito sa may Caltex. Alright. Yun, oh. Corporate Drive. Umalis nga pala ako sa may Tunasan, alas sais na. So, oras natin ngayon six twenty-seven. Buwana Complex, Barangay San Francisco, Biñan City, Laguna. Kakaliwa tayo dito. Yeah. Alright. Ayos. Ah.
Bababa na ako. Nakakain na ng buko. Ayos. Daming tao, umaga oh. Alright. Sila. Magbuhat bike tayo dito. Yun oh. <laughs> Over the bakod. <laughs> Pag over the bakod din tayo. Papunta tayong Cardiac Hill. Yun. Ayos. <laughs> Akin na, sir. Yeah. Ay, magkakardiac ako. Tara, tara, sama tayo. Tara, tara. Iyan oh. Sige. Ha. Cardiac. Cardiac lang.
Malapit tayo.
Chillpace, may namit tayo dito sa may dulo ng Davilan, no? Bali, sasamahan ako papunta ng Cardiac Hill. Ayan. Si Master Ben, no? Master Ben, good morning.
Morning.
Oh, shout out. Saka si Master Lucas. Master Lucas, good morning. Ayan, dito na tayo. Tawid tayo sa tulay na bakal. Dito lang yon. Ayan. Ito na ang tulay. Tatawid na tayo. Yun oh.
Okay, ready na. Let's go. Ito na yung Timbao. Ito na yung palabas mga ka-chillpace. Kakanan na tayo dyan. Yun, oh. Pagka kumaliwa ka, papuntang Nuvali yan. Pagka kumanan, yan, papuntang Cardiac Hill. So kakanan kami. Kanina solo ako, ngayon tatlo na kami. <laughs> Nakadagit ng kasama. Alright. Ayan. Ayan. Let's go. Eiffel Tower. Oh, picture. Ay, thank you, thank you. Thank you very big. Salamat, gid. Ano probinsya mo to? Ano probinsya mo? Oh, Mindanao man to, oh.
Banda ay Ilocano ka?
Di, Ilonggo ka man.
Bisaya lang.
Ah, Bisaya.
Kaya man. Di ba sabi ko sa'yo, lahat sa Mindanao na yan, halo yan.
Mm, Bisaya. Ah. Mm.
Ilonggo siya, Ilocano ako, Muslim, marunong din mag-Muslim.
Ah. <laughs>
Cebuano, Ilonggo, basta din banda.
Ate, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Buti pa, may, may buti pa, may trabaho siya.
Thank you, thank you.
Tayo, trabaho lang natin sa gagawin.
<laughs> Sa tinagal-tagal ko nang umahon dito sa Cardiac, ngayon ko lang nakita to ah. Ayun oh. Mang Carding, ang hari ng Cardiac Hill.
Hindi ka, kar- hindi ka.
Ah, siya pala ang hari ng Cardiac Hill eh. Ayan oh. Oh.
Tingnan mo nga umahon.
Ah, tapos yan, nakabisikleta oh, ayan oh.
Tingnan mo nga umahon, oh.
Oh, ayan oh. <laughs> Nakatayo pa yan oh. <laughs> Kiss the bar. Ah, dito sa kabila.
Sabi niyo karja-karja kayo, hindi nyo naman alam karja-karja na yan.
Oh, ayan oh. Oh, di ba?
Nakikita ko na yan.
Oh.
Pagka nadaan ako dito.
Kiss the bar. <laughs> Ayos ah.
Pala ibig sabihin.
Lusong tayo dito sa may Stanford tree. Tapos, ayan na, pagliko mo dyan sa may tulay, start na yan, medyo alalay na yung ahon dyan. Stanford tree, yeah. Berkeley Soup. Ayos ah, operational na rin pala to. Oh. Yun oh. Ito na yung tulay. Yun. Say goodbye. Ayos, may sounds pa kami. May sounds pa habang umaahon. <laughs>
Down! Ayun, oh. Ahon! Ahon na naman! Sarap ng buhay ni Carding.
Diyan lang, sa Cardiac Hill lang.
Akit lang.
Oo. Magpa-practice ng tuhod na kinakalawang na. <laughs> Titingnan kung di magtutulak.
Yan.
<laughs> Solo ka lang? <laughs> Matatanda na kasi tuhod namin eh, kaya kailangan medyo lalangisan.
Matanda na eh. Kung hindi pa naman
<laughs> <laughs> Lagyan ng grasa. <laughs> Si Carding ang may pasimuno nitong Cardiac Hill. Oh. So ngayon, nakilala na namin.
Kayo hindi pa.
<laughs>
Taga Bicol lang pala.
nine percent. Aba, maintain ha, sa nine ha. Ay mga ka-chillpace, nakita nyo ba yon? Yung nasa unahan na yon. Yan yung pinakamatarik dyan.
One mile. Kaso minsan, huwag ang kasama ko.
Oo. Huhuy! Kunti na lang. sixteen percent. Pagkatapos ng uh, ahon, may lusong. Sabi dito. <laughs> Ito na yung halaks. Sama ako sa likod.
Ganda ng kalsada rito, oh. Ang kinis. Mula nung inispalto eh, dati. Concrete, ano to eh, concrete uh, road lang. Ang pangit ng kalsada. Kinis na, oh. Pwede nang umataw-ataw rito. Ayan, Calax na to mga ka-chillpace. Naka thirty-one point eight two kilometers na ako. <laughs> Yan, Barangay Kaong na.
Kasi hindi mainit, no?
Oh, ah, ah, makalimlim. Yan na. Ito na yung labasan. G M A Silang Road. So, kakanan na kami dyan. Pagka kumaliwa ka, papuntang Silang yan. Yan o. Silang proper. Pagka kumaliwa ka. G M A Carmona. Pag kumanan. So dahil pauwi na kami, kakanan kami. Alright. Okay. Yes, si Toto Lucas, ayan o. Tapos si Toto Ruben. Ayan o, nice meeting you. Ay mga ka-chillpace, ito na yung Governor's Drive. Bali, maghiwalay na kami dito ni Toto Lucas. Oras natin, alas nuwebe dose. O, tama na munang bike to. Kasi may trabaho pa tayo mamaya. Siya kakaliwa, ako naman ay papunta sa kanan. Muntinlupa. Alright. Morning, sir.
Ah, pag gano'n naman kami, San Pedro kami. Ikaw naman dadaan, San Vicente.
Ah, sa Muntinlupa.
San Vicente ka, dadaan.
Ah.
Ikot lang kami.
Ah, <laughs> gano'n.
Sumabay ka na sa amin.
Okay.
Ay, meron kaya.
Nagdabilan muna ako. Tapos, pagbaba ko, nakasabay ko sila. Tapos yun, dumiretso na kaming cardiac.
Sayang. Tutupak sana kami.
May nakamit tayo dito sa may, uh, ano to? G M A. Ayan, oh.
G M A, G M A.
Ano pangalan mo po?
Efren, Efren.
Oh, si Efren. Taga San Pedro ka rin?
San Vicente.
Ayan, oh. Kayo, sir?
Aris, Aris.
Aris, ayan, oh.
San Vicente. Jojo, Jojo.
Si Jojo. Mar.
Efren po.
April. Ano, ano?
Efren, Battery.
E- April?
Efren, E P R A.
Ah, okay. Okay. Nice meeting you. Yan, mga taga San Pedro sila.
San Vicente.
Oh, San Vicente. Eh, doon din ang daan mo eh.
Doon ka dumadaan ka doon, nakikita kita.
Sabi ah. Oo.
Kanina, nagdaan ka rin.
Oh, sige, sige. Oh, doon. <laughs> Sabay-sabay na tayo. Alright, nice meeting you. Yan, lumayas na kami doon. <laughs> Time check natin. Plus nueve twenty-six. Bali, dito na kami dadaan sa may Carmona. Sa mahabang lusong.
Hanggang dito na lamang mga ka-chillpace. Maraming maraming salamat. God bless and good luck!